Aries, ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw. Ang Aries ay likas na matapang at hindi basta sumusuko sa anumang hamon. Ngayong araw, mas lalakas ang iyong kalooban na magsimula muli sa mga bagay na naudlot o hindi natapos. Hindi ka takot humarap sa mga bagong gawain, ngunit paalala ng kalikasan na huwag pabigla-bigla ng desisyon lalo na kung may kinalaman sa pamilya at kabuhayan. Magkakaroon ka ng mga pagkakataon na ikaw ang manguna sa isang mahalagang usapan, kaya't gamitin ito upang magpakita ng responsableng pag-uugali. Ang pagiging mainit ang ulo ay dapat mong bantayan, sapagkat kahit may tama kang punto, kung hindi mo ito ihahatid sa maayos na paraan, maaari itong mauwi sa hindi pagkakaintindihan. Sa tahanan, magiging inspirasyon ka kung laging nasa ugali mo ang kababaang loob. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw. Ang Taurus ay kilala sa pagiging matatag at mapagkakatiwalaan, lalo na pagdating sa mga responsibilidad. Ngayong araw, mas gawin mo ang pagiging masinop at praktikal sa mga desisyon, lalo na sa usaping pinansyal at pangkabuhayan. May posibilidad na may mga taong lalapit sa iyo upang humingi ng tulong o payo, at ikaw ay bukas sa pagtulong ngunit limitado lamang sa kaya mong ibigay. Iwasan ang pagiging sobrang mapagbigay, sa puntong ikaw na ang nauubusan. Sa loob ng tahanan, mahalaga sa iyo ang kaayusan kaya't maaari kang maglaan ng oras upang ayusin ang mga bagay na matagal mo nang nais pagtuunan. Sa usaping damdamin, pinahahalagahan mo ang katahimikan kaysa mainit na pagtatalo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw. Ang Gemini ay may likas na matalas na isipan at kagalingan sa komunikasyon.
Ngayong araw, mas magiging alerto ka sa mga bagay-bagay, at makikitaan ng husay sa pagdedesisyon, lalo na sa mga hindi inaasahang sitwasyon. Gayunman, paalala ng kalikasan na maghinay-hinay sa pagbibigay ng opinyon, kung hindi ito hinihingi, hindi lahat ng bagay ay dapat komentuhan. Sa trabaho, magiging mabilis ang daloy ng gawain, kung ikaw ay magpo-focus at iiwas sa mga distraction. Ang pakikitungo mo sa pamilya ay magaan, ngunit may posibilidad ng kaunting tampuhan, kung ikaw ay magiging palabiro ngayong araw, sa seryosong usapan. Sa pera, umiwas sa mga bagay na madalian ngunit may halong panganib. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer, ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw. Ang Cancer ay mapagkalinga at emosyonal, at ngayong araw ay magiging mas sensitibo ka sa nararamdaman ng iyong mga mahal sa buhay. Ang pakikipagkapwa-tao ay magiging mas makahulugan, at madarama mo ang malalim na koneksyon sa mga taong totoo sa'yo. Gayunman, maging maingat sa pag-aalaga ng damdamin ng iba, dahil minsan, nakakalimutan mong unahin ang sarili mong kapakanan. Sa trabaho, maaari kang makatanggap ng pagkilala sa tahimik mong pagganap ng tungkulin. Sa bahay, ikaw ang magiging dahilan ng pagkakabati ng ilang miyembro ng pamilya. Sa usaping pera, iwasan ang emosyonal na paggastos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw. Ang Leo ay may likas na lakas ng loob at hangarin na mapansin. Ngayong araw, mas uusbong ang iyong kagustuhang tumulong at magtaguyod ng kapakanan ng iba, lalo na sa mga nangangailangan ng inspirasyon. Ikaw ay magiging magandang halimbawa sa iyong kapaligiran hangga't nasa iyo ang kababaang loob kaysa pagpapakitang gilas. Mag-ingat sa pagiging dominante sa mga usapan, makinig din sa iba. Sa trabaho, ang iyong karisma ay magdadala sa iyo ng suporta mula sa mga kasamahan. Ngunit huwag hayaang umangat ang ego, sapagkat mas makapangyarihan ang leader na marunong umunawa. Sa pamilya, panatilihin ang bukas na komunikasyon at iwasan ang sobrang kontrol. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Virgo, ang bigay na ugali ng kalikasan ngayong araw. Ang Virgo ay natural na maingat, sistematiko, at mahilig sa detalye. Ngayong araw, mas paiiralan mo ang organisasyon sa bawat aspeto ng iyong buhay, mula sa tahanan, trabaho, hanggang sa relasyon. Ikaw ang tipo ng tao na hindi mapakali kapag may kalat, at iyan ang magiging dahilan upang mas lalo kang maging produktibo ngayon. Gayunman, paalalang huwag maging masyadong mapagpuna, lalo na sa mga taong hindi kayang sabayan ang iyong antas ng disiplina. Sa usaping pinansyal, magiging maingat ka sa paggasta, at mas pipiliin mong ipunan ang kita kaysa gamitin agad. Sa pakikitungo sa pamilya, lalabas ang iyong pagkapraktikal, at handang tumulong sa oras ng pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Libra ay nagpapakita ng kanyang likas na kakayahan sa balanseng pagtingin sa bawat sitwasyon. Hindi ito padalos-dalos, humusga at mas pinipiling suriin muna ang magkabilang panig bago maglabas ng opinyon. Isa itong tagapag-ayos ng alitan at tagapamagitan sa mga hindi nagkakaunawaan, sapagkat likas dito ang pagiging makatarungan at patas. Sa trabaho, siya ay mahinahon ngunit matalino, laging hinahanap ang paraan kung paano maging kapaki-pakinabang sa grupo nang hindi nagiging dominante. Hindi siya mahilig sa gulo o ingay, kaya't pinipili niyang mapalibutan ng katahimikan at kapayapaan. Sa pakikitungo sa kapwa, may taglay itong karisma na nagbubukas ng pinto para sa pagkakaibigan at magandang ugnayan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Scorpio ay nagpapamalas ng kanyang malalim na intuition at matibay na kalooban. Hindi ito basta-basta nagtitiwala, ngunit kapag nagtiwala na, buo ang kanyang paninindigan. May likas itong kakayahan na mabasa ang damdamin at motibo ng mga tao sa paligid, kaya't bihira itong maisahan o malinlang. Sa oras ng pagsubok, hindi ito natitinag at may lakas ng loob na harapin ang anumang hamon.
Sa kanyang tahimik na kilos, ay may taglay na determinasyon at tapang na hindi ipinagyayabang. Sa personal na relasyon, siya ay tapat, maalaga, at hindi nagpapabaya sa mga mahal sa buhay. Hindi siya mahilig magkwento ng kanyang nararamdaman, pero sa kanyang mga gawa ay nadarama ang lalim ng kanyang pagmamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ay nagpapakita ng kanyang likas na pagiging masayahin at bukas sa bagong karanasan. Hindi ito natatakot sa pagbabago, bagkus ay tinatanggap ito bilang bahagi ng pag-unlad ng sarili. May taglay itong tapang, na harapin ang mga hindi patiyak at laging handang matuto sa bawat pagkakamali. Sa pakikitungo sa iba, siya ay palakaibigan at may malawak na pangunawa. Madalas siyang maging inspirasyon sa mga taong nakakakilala sa kanya. Sa kabila ng kanyang kasiyahan sa paglalakbay at pagdiscover ng bago, hindi niya nakakalimutang bumalik sa kanyang pinanggalingan at pahalagahan ang kanyang mga ugat. Sa mga desisyon, bagamat minsan ay padalos-dalos, pinapairal pa rin niya ang lohika kapag naramdaman niyang seryoso na ang usapin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Capricorn ay nagpapakita ng kanyang likas na pagiging masinop at matyaga sa pag-abot ng kanyang mga layunin. Hindi ito madaling panghinaan ng loob, kahit gaano pa kahirap ang landas, sapagkat alam niyang ang tunay na tagumpay ay bunga ng disiplina at sakripisyo. Isa itong tahimik na manggagawa na hindi humahanap ng papuri ngunit kinikilala dahil sa kalidad ng kanyang gawa. Sa kanyang mga kilos, laging makikita ang kahalagahan ng pagiging praktikal at maingat. Hindi ito nagpapadala sa uso o sa pansamantalang aliw, mas pinipili nitong paglaanan ng panahon ang mga bagay na may pangmatagalang halaga. Sa pakikitungo sa pamilya, siya ay responsable at maaasahan, laging handang tumulong kapag kinakailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Aquarius, ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Aquarius ay nagpapakita ng kanyang pagiging malikhain at bukas sa kakaibang paraan ng pag-iisip. May taglay itong pagkamapanlikha na ginagamit sa pagresolba ng mga problema at sa pagbuo ng mga bagong ideya. Hindi ito natatakot sumalungat sa nakasanayan kung alam niyang may mas makabago at makataong alternatibo. Mahilig itong mag-isip ng malalim at magplano para sa kinabukasan, ngunit hindi rin ito nakakalimot sa kasalukuyan. Sa kanyang pakikitungo sa kapwa, siya ay may malasakit at bukas palad sa pagtulong, lalo na kung ito ay para sa kabutihan ng nakararami. Minsan ay naiiba ang kanyang pananaw, ngunit ito ay nagiging daan upang maipakita ang kanyang natatanging husay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Pisces ay nagpapamalas ng kanyang malalim na damdamin at pag-unawa sa sitwasyon ng iba. Isa itong sensitibong nilalang, na may kakayahang damhin ang emosyon ng mga taong nakapaligid sa kanya. Sa kanyang tahimik na paraan, siya ay nagbibigay ng ginhawa at kapanatagan sa mga taong nabibigatan sa buhay. Hindi ito palasigaw o mapagmataas, bagkus ay laging handang makinig at umunawa. Sa usaping emosyonal, siya ay tapat at totoo, hindi nagkukunwari o nagpapanggap. May malikhain din itong isipan na ipinapakita sa sining, musika, o mga personal na proyekto. Sa kabila ng kanyang pagiging malambot, may taglay itong katatagan kapag kinakailangan ng paninindigan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.